Dami sumasakay guys ng motor. Ayan. Ayan. Oh. Ayan, gusto mo sumakay dyan? Ayan, ito, marami pa rin nakapila dyan. Good evening mga idol. Good evening mga pamangkin. Unang vlog natin sa 2024. At night ride pa. Ngayon lang kasi may oras mga kapadyak. Kasi meron tayong trabaho pag umaga hanggang alas 5. So may gagawin pa sa bahay pagkadating galing sa trabaho. So ayun, naisipan kong pumadyak pag may oras. So ngayon susubukan ko ngayon guys. Punta tayo ng IBT, kung saan yung may Christmas tree. Ewan ko kung nag-iilaw pa yung Christmas tree na yun. Subukan natin puntahan doon guys. Medyo malayo-layo yun guys. See you later. At ayun na nga guys, dito tayo dadaan sa Boulevard. Ganun pa rin. Dami pa rin mga tao dito guys, tuwing gabi. So ayun, subukan natin dumaan sa may City Hall. Kasi hindi natin nakita nung December to eh, kung may pailaw pa doon. Siguro hindi pa nila tinatanggal. So ayun, unang vlog natin to, 2024 night ride. Solo ride, night ride. Shoutout pala kay Gasgas Puwet. Ayun, sana makasabay na kita ulit. Yung hindi na ako pagod at nasa kondisyon. Ito guys, papasok na tayo guys. Sa city. Guys, daming tao.
Yun talaga dito guys paggabi. Maraming tao dito paggabi guys. Ayan, nagbebenta ng isda. Parang nasa gitna na sila ng kalsada. Pag sapit ng gabi guys, sa kanila na tong kalsada guys. Nagbebenta ng isda, gulay. Ayan, may mga mani, prutas. Gusto nyo naman mag-ukay-ukay yung mga sapatos guys. Ayan dyan banda oh. Ayan. Dito, ayan yung mga ukay-ukay ng ano dyan. Ay, ayun. Parang medyo may pailaw pa yata. Ito, bagal naman ito. Ayan, meron pang ilaw ang City Hall guys. Dito na tayo sa aming City Hall, Zamboanga City. Ayan. Kita nyo yun guys. Walang papasok dyan. Tingnan nyo yun guys. Oh, ayan guys. Dito tayo ngayon sa City Hall guys. Yan, tingnan nyo yan. Yun oh. Tingnan nyo guys. Ayan. Dito tayo ngayon sa City Hall guys. Kita nyo. May pailaw pa. Oh, ayan. Ayan guys. Welcome to Zamboanga City. Ayan ang City Hall namin guys. So tara na. May mga pailaw pa. Mga UZ. And yan ang City Hall namin guys. Oh, maganda di ba? So, let's go. Punta tayo doon sa IBT guys. So ayun guys, nakita nyo yung City Hall namin guys. So diretso na tayo guys. Punta na tayo ng IBT. Dito tayo dadaan guys. Kasi pag doon tayo dumaan sa may Camins, masyadong traffic. So doon tayo dumaan. Ayan. Sarado na mga establishmento. Nagsisiuwi na yung mga nagtatrabaho, estudyante. Minsan masarap din kasi magbike, mag-ride out paggabi. Kasi mainit.
Jordan Clarkson. Jordan Clarkson. Ano po? Yung Maglos. Takits na lang doon guys. Dito tayo ngayon guys sa Nunez. Medyo mahaba-haba ito guys. Bigyan natin ng konting bilis ang ating pagpadyak. Kasi medyo mahaba-haba itong way na ito guys. Hindi ko alam ano, Santa Cruz na tayo guys. Ayan guys. Ay, dito. Pwede ako mamaya dito. Punta ako dito mamaya. Dito na tayo guys sa may V1 Bridge. Oh, may kabok. Inaayos pa kasi ito dito eh. Parang gustong umulan. Hindi kaya, mamaya pa yan.
Putik na tayo guys. Ay, nako. Grabe yung traffic. Ganitong oras. Dami nagsisiuwian galing sa work, sa school. Whew. Medyo malayo-layo pa tayo konti guys. Ah. Dito tayo sa may Samsel ko. Putik. Ah. Grabe yung traffic. Traffic. Ayan, pababa na tayo guys. Okay. Panaog na tayo guys. Kastilan. Yun. Gawin na yan sa putik papuntang Divisoria na to guys. Buwalan. So, timing-timing lang tayo kasi pa sa highway. Maraming mga kamote. Kamoteng kahoy. Grabe yung ilaw ko. Oh.
May ilaw pa guys. Nakita nyo guys. May ilaw pa guys. Pwede naman palang pumunta dito kahit hindi Pasko. Ng ganitong araw. Wala masyadong tao. Tingnan natin kung wala masyadong tao guys. Kasi hindi ko pa napuntahan doon. Uy, basa. Wala. Wala sa tono. Dami pa rin tao guys. Ng ganitong araw. January 6. Sobrang dami pa rin tao. Hindi mo na-expect ba? Tingnan nyo guys. Ang dami pa rin tao ngayon guys. Ayan. Ayan guys, nakita nyo guys, ang dami pa rin tao. Andito tayo ngayon sa IBT. Nakita nyo guys. Ang dami pa rin tao guys. Ayan, nakita nyo. Mag-iikot muna tayo guys. Ang dami pa rin gusto mag-rides. Yun oh. Guys, nandito na tayo ngayon sa IBT guys. Ayan. Parang Pasko pa rin. Dami pa rin tao guys. Ayan sa likuran ko guys. Ayan. Ayan pa rin yung mga swing, ano to, yung Vikings. Ayan yung Christmas tree namin guys. Kaya marami pa rin kumakain dito guys. So tingnan nyo. Ayan. Sulit yung mga ano dito guys. Ayan, tingnan nyo guys. Yun, Vikings. Ayan. Dami sumasakay guys. Tingnan nyo guys. Ayan.
Ayan guys, ayan. Oh. Ayan, gusto mo sumakay dyan? Ayan, ito, marami pa rin nakapila dyan guys. Oh. Gusto ko sana maglapit doon sa may Christmas tree. Ang daming tao guys. Ayun na nga guys, ang dami ng rides dito. Ayan, meron pa itong parang drop na ano guys. Ayan. Di pa ako nakasakay niyan, di pa ako nakasubok niyan. Pero, tignan lang natin guys. Ayan. Meron pa rin nakapila, gusto sumubok yan. Ayan, parang drops niya yan. Ayan. Ayan, ayan yung Christmas tree namin guys. Medyo madilim, hindi ko makita guys. Ayan, sasakay na sila. Madaming tao. Mamaya magpa-picture tayo dun sa may Christmas tree. Ayan. Tingnan natin yan guys. Hanggang kailan kaya to para pwede tayong sumubok dyan. Kaya kaya entrance na, no? Nakakatakot siguro. Baka medyo mahal. Tagal naman. Ipilang entrance niya, ma'am?
Po?
Ay, 50 pesos?
50 pesos. Nakakahilo yan eh.
Parang makatakot man yun. <laughs> 50 pesos. Ano ba tawag dyan?
Ano? Frisbee.
Ah, frisbee. Wow. Ayan guys, magsisimula na. Panoorin natin guys. Ayan. Are you ready? Bye. Tingnan natin guys kung paano ikot yan. Ayan, dami tao guys. Yee! Oh, ganun pala yan siya guys. Ayan, parang okay naman guys. Pero parang nakakatakot to. Yun oh. Umiikot-ikot. Ganun lang pala. Parang nakatakot na tama yung paa nila dyan. <laughs> Oh. <laughs> Ah, libre sigaw. <laughs> Puta, parang
Putak na parang matatanggal.
kaya <laughs> guys, parang gusto kong sumakay dyan. Guys, nandito na ako ngayon sa may controversial na Christmas tree namin guys. Ayan guys. Ayan, napakahabang Christmas tree namin guys. Ayan guys. Picture naman ako rito guys. Picture naman ako rito guys. Picture naman siguro. Ayan guys. Galing na tayo sa loob. Ito pala yung bus terminal namin guys. Ayan. Aray ko. Ayan guys. Bienvenidos. Napakaganda, di ba guys? Galing mo ng probinsya, pagkababa mo ng bus, diretso ka na dito, may kainan, may rides. Bago kayo umuwi ng bahay, sulit yung bakasyon. Siguro, hindi na siguro tatanggalin daw yan guys. Pero ewan lang. Siguro. Depende. Akyat tayo dun sa may footbridge para makita natin yung view sa baba guys. Mag picture picture tayo. Ayan, lalakad lang muna tayo guys. Sobrang daming tao ngayon guys. Kahit ganitong araw, hindi na nawawala ng tao. Guys, nandito tayo ngayon sa taas. Ayan guys, tingnan nyo guys. Pwede mag-akyat dyan guys sa taas.
Ayan, daming kumakain dito guys. Oh. Ayan. So, ito yung footbridge dito guys. Dami nagpapapicture dito. So, lapit na tayo guys. Pasyal na tayo sa view. Ayan. Pwede na magpasyal dito guys. Ayan. Ito sa footbridge. Ayan. Puro pataas ng footbridge guys. So, tingnan natin dito sa kabila guys. This is footbridge. Ayan, tingnan nyo guys. Ayan. Dito ang lusutan yan guys sa kabila guys. Ayan guys. Ayan guys. So, let's go. Tara, let's go. Uwi na tayo guys. Mag alas 9 na. Medyo malayo-layo pa yung bahay guys. Napakalayo pa yan. So, reserve na lang natin ng ibang battery. So, mamaya uwi na tayo.
Ano talaga, hindi i-focus mo siya kahit hindi na ilaw.
Okay. Uwi na tayo guys. Yun, medyo marami-rami pang tao guys. Kala ko medyo wala nang pailaw, meron pa pala. So, ang oras natin is 8:45. Mag alas 9 na. So, uwi na tayo.